Ayan guys. Okay mga idol, ito yung gagawin natin. Uh, tumitirik-tirik na to. Aandar tapos namamatay na. Tapos mausok. Yan po yung gagawin natin. Okay, isang euro one fifty. Okay mga idol, yan o. Uh, yan ang palatandaan. Pag ganyan na, naglalangis, no? Yan, naglalangis na. Yan, no? Langis-langis na yung pati yung kanyang uh, combustion chambers yan. Ay, langis na rin. Yan. Palitan na yan guys. Refresh na yan. Okay. Tayo ng piston ring, mga valve seal. Okay guys. Huwag niyong patatagalin yung pag ano guys. Kasi kapag tumagal siya, yung langis niya, tulad yan, yung langis niya yan, wala nang isang litro yan, wala nang one liter. No. Nababawasan guys yung sleeve mo. Yun, gagasgasin ng gagasgasin yan. Hanggang sa kahit magpalit ka pa ng piston ring, valve seal, hindi na makukuha yun basta may tama na yung sleeve ng cylinder block. Uusok at uusok pa rin yan kapag napabayaan. Ang clearance guys, ang laki. Yan guys, uh, binubuo ko na. Yan. Guys, tignan natin. Okay na. Yan, okay na. Ang ganda ng bomba ng langis niya guys, no? Okay na mga idol, sasara na natin to. Kumaambasan, kumaambasan, kususan mo yun. Guys, ito yung na-stock na matagal guys. So, pinandar natin, no? Yan, nag-refresh tayo. Tapos pinalitan ko na rin yung kanyang uh, card. Pati na rin yung kanyang C D I. Okay, yun, no? One click lang. Sige, pa dami ulit, kaya start na. Start. Sige, diyan mo nagagas yan. Sige. Sige pa. Oo. Sige, start na pa. Sige. Yes guys, uh, dito ko na tatapusin yung ating uh, video. Shoutout kay uh, kay Tito, ito. Bob! Uh, shoutout ka Bob. Okay, ayan o. Oh. Satisfied customer siya guys. Okay. Hanggang dito na lamang po. Ito yung na-stock. Okay. Mausok, hard starting, hanggang sa ayaw nang umandar. Ayan ang ginawa natin. Euro one fifty.